Hindi, ito nito. Puti ka. Ito lang. Oh. Panggastos mo yan, puti ka. 2 buwan ka dito. Okay na to. Ano ba tong taong to?
Isa na, isa na.
Hindi na, sige na. Sige na, oh.
Okay na,
Okay na to. Ay, ito na lang, oh. Ito sa'yo, oh. Okay na to, sobra-sobra. May sunduin naman ako eh. 2 buwan ka, intindihin mo. 2 buwan ka dyan, Diyos ko.
Salamat.
So yun mga lods, may sunduin lang din talaga tayo dito sa Calumpit, Bulacan, no? So sakto naman si Sir is Hagonoy, dinaan na lang din natin. Nakabook talaga yun, kaso lang sobrang taas talaga ng tubig, high tide pa. Halos apaw na rin sa ano nila, sa tawag nito. Hindi na siya nagpadritso. So hindi na rin tayo nangahas mga lods pumasok doon kasi siyempre kotse lang to, mamaya abutin. <laughs> Mas malaking problema natin. So, mag-tricycle na lang daw siya. So yun lang mga lods, no? Thank you so much sa mga OFW na patuloy nagtitiwala. Di pa talaga tayo nakauwi mga lods. Nagdala na lang tayong sando kahapon. So maghapon pa tayo. Kaya nagpalit na lang tayo ng damit. So yun lang mga lods. Thank you so much. Yan. Galing ka saan, lods? Dubai?
Sa Jeddah. Saudi.
Saudi, Jeddah. Connecting ka.
Connecting. Sa ano lang tayo?
Monumento? Mataas pa ba sa inyo?
Yung daan lang. Pero sa amin, hindi naman ano.
Yung daan mataas.
Oo, dadaanan.
Di sa ano ka na bumaba kasi didiretso akong Calumpit eh. Ano bang magandang exit sa'yo?
Doon na lang sa ano. Punta ka ng Calumpit.
Oh, magkakalumpit ako eh.
O, pwede doon sa highway na lang ako bababa. Sa may Bagbag.
Kasi exit ako ng... Ano bang exit sa'yo dapat? Wait lang.
Sa ano lang, Tabang.
Tabang, ay, pababayad lang ako. Paano na si sir, mga dudes? <coughs> Yun ang pinakamahirap na part mga lods, no? Bilis lang lods ng 1 week mo ah. <laughs> 1 week ba yun?
1 week na agad yun.
<laughs> Grabe.
Walang magawa, Lods. Kailangan bumalik talaga eh, no? Parang natulog ka lang talaga. Parang kailan lang kita dito. Tapos ano na naman, balik na naman.
Parang umihi lang.
<laughs> Pag dito ka naman, wala ring mangyayari.
Yun nga eh.
Kailangan mo talagang sakripisyo. Parang ayaw na humakbang ng paa mo, Lods, pabalik, Lods.
Bigat.
<laughs>